Bukod sa buwan ng pag-ibig, Arts Month din ang Pebrero. Kaya naman naka-exhibit ngayon sa Museo ni Jesse Robredo sa Naga City ang obra maestra ng mga local artist mula sa iba't ibang bayan sa Camarines Sur. Ayon sa grupong Kurit-Bicol, pagtalubo o pag-unlad sa iba't ibang aspeto ang tema ng artworks na ang ilan ay likha ng doktor at pari na first love ang pagpipinta.
Nasa twenty artists po sila ngayon. Pero karamihan sa makikita natin dito ay uh, all on canvas, tsaka meron ding mixed media na kagaya nito, para siyang uh, miniature na mga bahay gawa sa iba't ibang uh, materyales.
Iminomostra rin ng mga painting ang iba't ibang uri ng pag-ibig gaya ng pagmamahal sa pamilya at pagpapahalaga sa buhay, mga hayop, kapaligiran at pananampalataya.
Ginagamit ng mga artist natin yung kanilang sining sa pagbabahagi ng kanilang mensahe sa ating mga uh, komunidad.
Libre ang pagpasyal sa exhibit hanggang matapos ang buwan. Pwede ring bilhin ang mapupusuang artwork bilang suporta na rin sa local artists.